Hi, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw. Mag-uusap-usap na naman tayo tungkol sa itlog. At pasensyahan nyo na kung maingay ang paligid ko kasi nagtitilaukan ng mga tandang at saka yung mga layer ay nagkakakakakak sila. <laughs> Ang ingay talaga, no? Oo. Pero ito kasi yung active hour nila. Alas 10 ng umaga, active na active pa sila. <laughs> Oo. At wala naman akong ibang ano, kasi wala pa naman akong physical na office na pwede kong pagtaguan, no? At kung sa loob ng bahay lang ako magbablog, medyo blurred kasi nga ngayon may bagyo. At kahit na walang bagyo dito sa amin, walang signal, ano, affected pa rin kami kasi umuulan-ulan, magdamag. Topic natin ay tungkol sa ano, sa egg size percentage. Oh, bakit ba? <laughs> Bakit may egg size percentage? 'Di ba, egg production percentage lang ang minomonitor? Ay hindi po. Ang minomonitor ay egg production percentage at saka egg size percentage. At yung egg production percentage, 'di ba ginagawa araw-araw 'yun? Pero itong egg size percentage, ginagawa ito weekly usually kasi weekly nagbabago yung size ng itlog after na matapos yung mga small sizes, every week na yan na mag-change. Kasi 'di ba, pag nangitlog ang layer, kagaya ng Dekalb. At sakto kasi itong sasabihin ko sa inyo ay performance chart ng Dekalbwhite. Pero siyempre hindi ko na ipapakita yung chart, no. Kaya kung ikaw ay may Dekalbwhite, sana panoorin mong maigi ito, panoorin mong buo para at least magkaroon ka ng idea tungkol dun sa pagpapalit ng egg size. Oo, kasi 'di ba karamihan ng mga farmers, mga egg producers, no, lalo na sa backyard, at saka kahit na medyo malaki-laki kung family business yan, no, yung iba hindi na pinapakialaman na i-monitor yung egg size percentage sa bawat week. Tinitingnan na lang nila ay yung egg production percentage, kung tumaas ba ngayon o bumaba ngayong araw na to, bakit bumaba nga, bakit tumaas. Ganun na lang yung tinitingnan nila, bakit bumagsak, sumadsad. So, at saka yung cost of production, yun na lang tinitingnan nila. Mahalagang tingnan pa rin yung egg size percentage. Ibig sabihin, from small, medium, large, extra large, kailangan monitored mo yung ilang percent na yung small ngayong week na to, yung medium ngayong week, large. May pumasok na ba? May pumasok na bang extra large sa ganitong week? O hanggang kailan ba yung week na walang extra large and then may papasok na extra large? Kailan bumaba ang medium? <laughs> Kailan bumaba ang medium at tumaas naman ang large? Umpisahan natin doon sa 18 weeks. Siyempre, hindi ko tatapusin kasi <laughs> pag tatapusin ko hanggang 80 weeks, mahaba. Palagay ko hahatiin ko ng dalawang video ito kasi para at least hindi kayo mabore at saka ma-excite pa rin. Sana ma-excite pa rin kayo sa susunod na upload ko o pag magkasunod yon. So, yung 18 weeks, di ba? Yun yung unang drop ng itlog, no? 18 weeks. So, doon, 100% pa ang small sizes. Ibig sabihin, yung buong linggo na yon ng 18 weeks, kahit na halimbawa first egg, may extra small, ganyan, o kung ano man na size pa yung maliliit, no? Ay, 100% pa lang yan. At yung medium, large, extra large, 0%. Tapos yung 19 weeks, doon na mababawasan yung, ay hindi pa, buo pa pala. 100% pa rin ang small sizes. 0 pa rin, the same pa rin na 0 yung medium, large, extra large. So, makikita nyo na bakit nagfa-flock ang small sizes pagka una-una pa lang na mangingitlog yung mga manok, di ba? Pag sabay-sabay silang nagkarga, di ba? Kaya nagfa-flock doon sa dalawang linggong yun, talagang pahirapan talagang mag-dispose kung magfa-flock puro small sizes. And then, pag sa 20 weeks, doon na mag-uumpisa nang mabawasan yung small size. Magiging 80% na lang at may papasok na dapat na medium size na 20%. So, 80% yung small sizes, 20% yung medium. The same large at saka extra large, wala pa rin pumapasok doon. And then, sa 21 weeks, dito, magiging 67% na yung small, yung medium, 32%, ay 67%, no? So 32% yung medium, tapos 1% na ang large. Ibig sabihin, meron ka ng 1% na large. Pero obserbahan ninyo ano, yung gulong ng itlog. Yung nangyari sa inyo. Pero obserbahan ninyo yung gulong ng itlog, no? Hindi ganon kabilis na magkakaroon ng malalaking size. Unti-unti. Kasi siyempre, para hindi mapwersa yung mga layer. Kaya masama din na pupwersahin mong mangitlog ng malalaki yung layer mo habang sila ay mga bata pa. So sa 22 weeks, so dito na, no, papasok na yung 54% na lang yung small sizes, 43.6% yung medium na. And then, 2.4 na yung large sizes. So, tumaas na yung large size, no? Tapos yung medium tumaas din. Pero the same pa rin na sa 22 weeks wala pa ring extra large.
So, yung 23 weeks, magiging 48% na lang yung small size. And then, 47% na yung medium. At yung large, magiging 5% na dapat. Ito nga sinasabi ko na to, no? Ito yung dapat, yung ina-expect mo na performance nila kung maganda ang layer farm mo, ang mga layer mo. Yung talagang as in, very healthy, maganda ang management, lahat ng management mo. So ito yung magiging result sana. And then sa 24 weeks, 42% na lang yung small, 50% na yung medium. Yung large, 8% na lang. Ay, 8% na, <laughs> ibig kong sabihin. So, 42. So, tingnan nyo, no, di ba? Every week, medyo mabilis na, ano, nababawasan yung small sizes. Kasi pababa ng pababa. No? So, 42% na lang, and then 50% na yung medium, 8% na yung large. Sa 25 weeks, 38% na lang yung small, yung medium 54% na. At yung large, 11% na. Pero, the same pa rin na walang extra large. Sa 26 weeks, no, 30% na lang yung small, 55% yung medium, at 15% yung large. Yung 27 weeks, 25% na lang ang small, 57% ang medium, 18% ang large. So, dito sa 28 weeks, 19% na lang yung small, 60% yung medium, 21% yung large, 0% ang extra large. 29 weeks, 14.7 ang small, 61% ang medium, 24.2 yung large. Dito na magkakaroon ng extra large na 0.1%. Diba? Mas maliit talaga yung extra large. Kaya kung bibili kayo doon sa mga farm, no? Diba? Pagkahahanap kayo ng maraming extra large, lalo na kung ang population lang ng binibilhan nyo ay nandun lang sa 10,000 o kaya 15,000, no, na heads, kakaunti lang yung maibibigay nila sa inyong large kasi, ay extra large kasi hahati-hatiin nila yon dun sa mga regular customer nila ng tig-iilang tray lang. Yung large ay magfla-flock, doon magpa-flock yung marami. Titingnan nyo, pagka narating natin yung 80 weeks, makikita nyo, kaya pala, di ba, masasabi nyo, kaya pala, kaunti lang yung nabibili ko. Yung mga ano ha, yung mga wholesaler naman, o kung may nanonood na wholesaler, at saka mga retailer. So kaya pala, kakaunti lang pala ang extra large, di ba?
So, sa 29 weeks yun na, no? Then 30 weeks. Siguro hanggang 40 weeks tayo para at least yung kalahati, 41 weeks to 80 weeks, yun na lang yung susunod na video para hindi kayo mabore kasi masyadong mahaba, 13 minutes na. <laughs> Sa 30 weeks, 8% na lang yung small size. At yung medium na kanina ay, na nung na 29 weeks ay 61%, bumaba ng 60% na. At pumasok naman doon sa large, 7% na. At yung extra large ay 0.2% na. See? Nakita nyo na kung paano yung takbo ng ano, yung egg size change. <laughs> Di ba? Kaya yung iba, no, kasi ang alam lang nila, oh, okay, magpapaitlog ako, di ba? Magle-layer farm ako. Pero hindi nila alam na yung egg size, minomonitor din yan. Kasi nga, meron yung time na kung kailan dapat magpalit ng size, papuntang large size, yung from small size to large sizes. Para at least doon makikita mo kung tama ba yung pakain mo, tama ba yung management mo. Kasi kung hindi nga, o tama o healthy ba talaga yung manok mo, no, yung layer mo. Kasi kung hindi, siyempre makikita mo na mag-stuck ka dun sa mga small sizes. At yung mga iba naman na atat na atat na lumaki yung ano, yung itlog ng layer nila, eh, at least para alam ninyo na meron yung talagang period na kung kailan magpapalit ng size yung itlog na hindi nyo pupwersahin na ano, yung gagastusan nyo pa ng napakaraming <laughs> ano, amino acid para gusto nyong lumaki yung itlog. So may mga ano, may mga ages sila. May doon sa kung saan yung age nila, doon may mga egg sizes doon na pumapasok. So pababa ng pababa yung small size. Sa 31 weeks na, no, 10% na lang yung small. See? 31 weeks, dapat ito na lang yung percent na ano ng small, percentage ng small na naha-harvest mo, 10%. At yung medium, 60% pa rin, pero yung large, 29.7% na dapat. Tapos yung extra large, 0.3% na. So yung extra large, nakikita nyo, konti lang yung talagang, <laughs> konti lang talaga, no, di ba? Point, point something something lang yung ano niya, yung percentage niya. Di ba? Naka-flock dun sa large size. 32 weeks, 8% na lang dapat ang small. And then, yung medium, 59% na lang.
Tapos, yung large, 32.6 na dapat. At yung extra large, 0.4. And then, sa 33 weeks, 6% na lang dapat yung small, pero mananatiling 59% yung medium, at yung large, magiging 34.5%. So, lumipat yung ibang size, ay, ano, ibig sabihin nag-increase, no, yung large, lumaki. Tapos, yung extra large, 0.5% naman. Yung 34 weeks, 5% na lang dapat yung small. O, di ba? 5% kokonti na. Kaya yung iba naman, no, pag medyo papatanda na ang manok, huwag kayong maghanap ng maraming small kasi nga, mas marami ng medium at large sa panahon na yon. So, yung mga naghahanap ng small, no, pag papatanda na ang manok, huwag na kayong maghanap ng masyadong maraming small. Pero kung may mga ibang farm pa kayo na kukuhanan, syempre, di ba? Kaya ito yung rason kung bakit nagiging multiple farms yung kinukuhanan ng mga wholesaler, kasi nga yung iba wala nang maisupply na small, yung iba naman kaunti pa lang ang ano nila, ang large nila or medium nila, ganyan, small pa lang ang marami. So kung ano yung kapangangailangan ng supplier, yun yung hinahanap nila sa ibang farm. Kasi hindi maisupply ng ibang farm yung pangangailangan nila, kaya naghahanap sila ng ibang supplier. 34 weeks, 5% na lang ang small, pero 59% pa rin ang medium. At ang large ay 35.4 na dapat. Yung extra large, 0.6%. 35 weeks naman, 4% na lang dapat ang small. Ang medium, 58%, no? At yung large, 37.3% na. 0.7 naman yung extra large. So, tandaan nyo na yung 29 weeks ha, doon pumasok yung 0.1% na extra large. Kaya dapat alam nyo kung farmer kayo ha, kung kayo ay egg producer, dapat alam nyo na 21 week, ay 29, dapat alam nyo na 29 weeks doon papasok yung 0.1% ng extra large. So kung wala kayong 0.1% na extra large sa 29 weeks, mag-iisip kayo bakit kaya? <laughs> Baka naman kinukulangan ko yung feeds ko. O di ba? Ganun. <laughs> Kaya tubig ko natutuyuan sila. Sa 36 weeks, 3% na lang dapat ang small. Pero 58% pa rin ang medium. Yung large, 38.2 na dapat. So, pabaliktad na, di ba? Nakita nyo? Mababawasan yung medium, lumalaki yung large, dumarami. And yung extra large, 0.8 na dapat. Yung 37 weeks, 3% na lang yung small. O, di ba? Yung medium, 58% pa rin. Yung medium, 58% pa rin. At yung large, 39.1% na. Yung extra large, 0.9% na. So, yung 37 weeks, ito na. Talaga makikita mo pakunti ng pakunti na yung small. 2% na lang. And then yung medium, 58% pa rin yung medium. Yung large, 39.1. At 38 weeks, eto na. Pagdating ng 38 weeks, 1% na lang yung small sizes. O, di ba? Kakaunti na lang, 1%. Tapos yung medium, 57% na lang. At yung large, 41% na. Di ba? Tapos yung ano na, yung extra large, 1% na. Makikita nyo pagdating ng 80 weeks, alam nyo, ano lang, mahigit lang 3% yung ano, yung extra large na production. Makikita nyo. Kaunti lang. Kaunti lang talaga. Kaya, wag hanapan ng masyadong, kung ikaw ay wholesaler, wag hanapan ng masyadong maraming extra large yung farm na binibilhan mo. Dahil kung ano lang yung pwede nilang i-offer, yun lang talaga. <laughs> Di ba? At kung layer farmer ka naman, huwag mong pwersahin na lumaki ng lumaki yung itlog, madidisgrasya yung layer mo. So, dun sa 39 weeks, eto na, pababa ng pababa na ang small, 0.9% na lang. Pero, ang medium, 57% pa rin. Pagdating dito sa large, 41% pa rin. At yung extra large ay 1.1%. So, pagdating dito sa 40 weeks, 0.8% na lang ang small sizes. 57% ang medium. Mananatili din na 41% yung large. Pero yung extra large naman, magiging 1.2%. So hanggang dito na lang muna, no? At least, kung meron kayo niyan, so kung pwede ko, ano na lang, kung ano yung sinasabi ko, i-record nyo or kopyahin nyo or save nyo itong video, pwede naman, no? At pwede nyo, ano, panoorin, ulit-ulitin, no? Para at least, magamay ninyo kung ano yung percentage na meron yung mga egg sizes. So ito hanggang 18 weeks to 40 weeks lang itong diniscuss natin. Pero gagawin pa rin natin yung 40 to 80 weeks para at least makita niyo yung difference ng changes, no, ng egg sizes. Kasi para hindi kayo mangangapa pagka may layer farm kayo, hindi niyo iisipin na kasi medyo mahirap humanap, no, ng yung talagang chart ng Dekalbwhite, no. At sana, no, yung mga bago, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana may natutunan kayo dito sa video ito. At thank you pa rin sa lahat ng mga bumabalik na mga subscriber ko. Yung mga sharer, thank you. At sana pagpalain tayong lahat.